Pero sana wag nating ipakita, iirita tayo sa kanya kahit gaano kapagod po tayo, kahit gaano tayo ka-stress sa buhay. Wag po natin silang bibigyan ng negative reaction. Remember, we are now in the information age. Yung mabati mo lang sila, makawayan mo lang sila, hi, mangitian mo lang sila, masaya na sila eh. Kasi bakit? Kasi hinahangaan ka nila, tinitingala ka nila.
Tama.
Ikaw yung bagay na nagbigay ng inspirasyon sa kanila. Di ba sabi mo nga, kapag hindi ka na sikat, pag dumating yung time na lumubog ka na, sana wag nila makalimutan na merong isang diwata na nagbigay ng inspirasyon sa kanila. Hindi nila makakalimutan yan. Kaya lang, hindi rin nila makakalimutan yung mga bagay, lalo na yung mga tao na tumitingala sa'yo, yung mga taong, yung mga taong sinasaluduhan ka dahil sa kasipagan mo, na nasungitan mo, hindi rin nila makakalimutan yun.
Yeah, so guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog, pag-uusapan natin si Diwata at may isang bigating pulis ang nagbigay uh, ng payo o pumunta ba kay Diwata mismo sa kanyang paresan ang isang pulis para pagpas para pagsabihan. So panoorin natin to mga kautal. So kung bago pa lang kayo sa aking Facebook page, paki-like po, paki-share, and then paki uh, mag-comment kayo sa aking video. So yun ang mga kautal, no? So pa, yung may isang may isang bigating pulis ang nagbigay ng payo. Pumunta ba ito sa paresan? So panoorin natin to mga kautal. So ito po si Moto Vlog, uh, Moto Patrol Vlog. So panoorin natin yung kanyang sinabi patungkol kay Diwata. Diba?
I believe naman, napanood nyo naman na to. Ito, tara panoorin natin to.
Yan.
Tignan nyo.
Diwata, birthday ko ngayon. Pabati naman ako. Lilipas din yan, kuya. Lilipas din yan, kuya.
So patungkol ito sa isang lalaki na kung saan ay gusto magpabati kay kay Diwata at sinagot ito ni Diwata na lilipas din yan, kuya. So naging viral talaga yung naging sagot ni Diwata, no? So panoorin natin kung ano ang naging payo ni ng isang pulis kay Diwata.
Disclaimer lang to ha. So, hindi ako nandito para mambash.
Siya po ay isang pulis, mga kautala.
Hindi ako nandito para magbigay ng mga negative, ng mga salita against kay Diwata.
Mm-hmm.
Kasi alam ko naman, kilala niyo si Diwata.
Mm-hmm.
Baka mas kilala niyo pa nga po siya kaysa sa pagkakilala ko sa kanya eh.
Mm.
At aminin ko, isa ako sa mga na-inspire sa buhay po niya. Lalo na nung nagsisimula pa lamang siya.
Mm.
So na-inspire ako sa kanya kasi from walang-wala hanggang sa successful na negosyante. And nakita natin yung blessing sa kanya ng Panginoong Diyos. Talagang grabe, blessed talaga siya ng Panginoong Diyos. No doubt, no? Masipag siya, ginamit niya yung kasipagan niya, yung kalakasan, yung karunungan na pinagkaloob sa kanya ng Panginoong Diyos, ginamit niya yan para sa kanyang negosyo.
Tama.
Nga lang, This past few days or past few weeks, no, or past few months, may mga nagsisirculate na sa social media about sa mga negative na videos, kung paano siya nang-i-snub, kung paano niya dinidisregard yung ibang mga tao nagpapapicture sa kanya. And ako naman, bilang uh, supporter niya, bilang na-inspire sa kanya, of course, naunawaan ko. Sa negosyo, napakahirap talaga. Napakahirap mag-manage ng negosyo, lalo na kung ikaw lang mag-isa.
Tama.
Nandyan yung pagod, nandyan yung puyat. Siyempre, kakaisip ng mga strategies kung paano mo maipapangat yung negosyo mo. Oo, nandiyan na tayo. Lahat yan naranasan ni Diwata. Kaya marahil siguro, yung mga pagiging masungit niya, yun yung mga naging dahilan. Dahil siyempre, pagod siya sa negosyo niya. Siyempre, ayaw, sino ba namang taong gustong bumagsak ang negosyo niya, di ba? So siguro dahil sa stress na nga lang. Dito yung video na pinanood natin kanina, saan merong isang lalaki na nagvi-video, sumusunod sa kanya. Birthday kasi nitong tao na to eh. Nakita naman natin sa video na itong tao na to nagbigay ng effort.
Mm, birthday.
Naniniwala ko, itong tao na to kaya nagpunta to kasi syempre tulad ko, na-inspire din ako sa'yo eh. Na-inspire din kay Diwata. So itong tao na to, itong bata na to, nagpunta kay Diwata, itong batang ito na may birthday ngayong araw na ito, eh gustong magpabati lang ng happy birthday doon sa taong tinitingala niya, doon sa taong hinahangaan niya. Uh, makakakuha siya ng isang ngiti at pagbati mula kay Diwata.
Tama.
Nga lang, kabaliktaran kasi yung natanggap niya. Instead na ngitian siya, instead na batiin siya ng happy birthday,
Happy birthday.
instead na batiin siya ng happy birthday, so yung two words pala na yon na matatanggap niya na happy birthday, pinalitan ni Diwata ng four words, which is yung lilipas din yan, kuya. Ako man, syempre, sakaling ako man yung tao na yon na tumitingala sa'yo, humahanga sa'yo, ang unang mararamdaman ko is masasaktan ako.
Correct. Tama.
Syempre, hindi ko agad maiisip na baka pagod ka lang. Syempre, hindi ko agad maiisip na baka mamaya stress ka lang.
Mm.
Dahil ako, dahil nga, tingin ko sa'yo, napakabuti mo, tingin ko sa'yo, approachable ka, kasi nga galing ka sa hirap at, at pinayaman ng Panginoong Diyos. Siyempre, tingin ko sa'yo, eh, yung simpleng request ko lang na babatiin mo ko ng happy birthday na hindi naman kakain ng isa o dalawang minuto, yung bati mo lang na happy birthday kuya, ngiti, sabay alis. Doon lang, masaya na yun eh. Ako bilang isang fans, kung sakaling uh, gawin ko sa'yo yun, matutuwa ako, baka, mag, baka magtatalon ako eh.
Tama.
I remember, nung time na nagpunta ako sa A S A P, naimbitahan kami, kami mga pulis dito sa M P D, para sumayaw. Nakita ko si Gary V nagmamadali. No, nagmamadali si Gary V. Tapos, tinapik ko siya, Sir Gary, Sir Gary, baka pwede magpa-picture ako sa'yo. Huminto si Gary V, oh sige, sure, sure, sure. Magpa-picture ako sa kanya, nag-request pa ako sa kanya. Sir, baka pwede naman po, alam ko nagmamadali ka, pero pagpasensya mo na ako kasi minsan lang naman to. Baka pwede kitang makaduet kahit chorus lang ng isang kanta kasi talagang hinahangaan talaga kita. Sabi ko kay Gary V. Sige, ano yun? Yung Warrior is a Child. Actually, nasa akin pa yung video na yun. I, eh, minsan ipopost ko yun.
Grabe, isipin mo, kahit nagmamadali siya, hinihila na siya ng mga P A niya. Pero sabi niya, hindi, hindi, saglit lang. Duduwit ko lang tong, pa bro, itong brother ko na to, sabi pa ni Gary V, iduduwit ko lang ito. Grabe, biruin mo, nakaduwit ko ang isa, isa sa pinakahinahangaan kong singer sa lahat, si Gary V, nung Warrior sa Chad, yung chorus.
Hmm.
And then after that, kinompliment pa niya ako. So, grabe, iba yung pakiramdam ng isang sumusuporta kapag ka napagbigyan ka ng isang taong hinahangaan mo. So, yun lang. Siguro, ako ayokong i-judge kung bakit ganyan yung naging uh, reaction ni Diwata doon sa taong, ano. So, again, again guys, ha, hindi ako nandito para mang-bash. Hindi ako nandito para siraan si Diwata. So, gusto ko lang magbigay ng reaction ko regarding do sa video na napanood po natin. And I just wanted to give an advice kung sakaling mapanood man to ni Diwata. Uh, Diwata, alam ko pagod ka. Alam ko wala kang panahon sa mga vlog-vlog. Alam ko mas priority mo ang business mo. But then again, Diwata, uh, this is just a piece of advice from a brother. Kung pakikinggan mo ko, okay lang. Hindi naman ako ganun kasikat katulad mo. Uh, baka hindi mo ako pakinggan, pero kung pakinggan mo, I thank you. I thank God for that. Uh, remember, Diwata, na the reason why nandyan ka sa kinalalagyan mo is that ginamit ng Panginoong Diyos yung mga taong sumusuporta sa'yo. Yung mga vlogger, yung mga maliliit na vlogger na katulad ko, na nandun, pupunta sa'yo, na nangangarap, na kahit papaano mapansin mo sila, ginamit sila ng Panginoong Diyos upang makilala ka.
Tama. Correct, tama.
Diyos ang nagbigay sa'yo ng kasipagan, Diyos ang nagbigay sa'yo ng katalinuhan, ng kalakasan na meron ka. Sa Kanya lahat galing yan, Diwata. Wala tayong bagay na dapat ipagmalaki sa ating mga sarili. Oo, ayaw nating bumagsak ang negosyo natin. Oo, gusto nating mag-focus sa mga negosyo natin. But then again, Diwata, uh, sana yung kaunting kahilingan lang ng mga followers natin na nandun. Kung hindi natin mapagbibigyan lahat, okay, understood yan eh. Pero sana wag nating ipakita. Iirita tayo sa kanya. Kahit gaano kapagod po tayo, kahit gaano tayo ka-stress sa buhay, wag po natin silang bibigyan ng negative reaction. Remember, we are now in the information age. Yung mabati mo lang sila, makawayan mo lang sila, hi, mangitian mo lang sila, masaya na sila eh. Kasi bakit? Kasi hinahangaan ka nila, tinitingala ka nila.
Tama.
Ikaw yung bagay na nagbigay ng inspirasyon sa kanila. Di ba sabi mo nga, kapag hindi ka na sikat, pag dumating yung time na lumubog ka na, sana wag nila makalimutan na merong isang diwata na nagbigay ng inspirasyon sa kanila. Hindi nila makakalimutan yan. Kaya lang, hindi rin nila makakalimutan yung mga bagay, lalo na yung mga tao na tumitingala sa'yo, yung mga taong, yung mga taong sinasaluduhan ka dahil sa kasipagan mo, na nasungitan mo, hindi rin nila makakalimutan yun. So, yung pag, simpleng pagngiti, huwag nating pagdamot sa kanila. Yung simpleng pagbati, huwag nating pagdamot sa kanila. Hindi sila nanghihingi ng labis-labis.
Yung tipo na mapansin mo lang sila, masaya na sila.
Tama.
So yun lamang, Diwata. Kung mapapanood mo to, kung pakikinggan mo to, kung iti-take mo to as positive, thank you. Pero kung iti-take mo to as negative, pasensya ka na. Pero yun lang ang nais kong, uh, I believe na God moved me para sabihin sa'yo to. God is the one who put you to where you are.
Tama.
Kaya mas maganda, uh, panatilihin natin ang pagiging mapagpakumbaba po natin.
So, tama no? So, may tam may ano may lahat ng sinabi ni ni Kuya, ni Sir Motovlog, di ko alam ang pangalan. So, Moto Patrol Vlog yung kanyang Facebook page. So, paki-subscribe po sa kanya. So, lahat tama, lahat may punto, lahat may sense, lahat yung sinabi niya. Sana makapakinggan o sana makita ito ni Diwata para at least ma-inspired siya, or kung mayroon mang bagay or mayroon mang mga mga ugali na kaya nating baguhin ay baguhin natin. So, lang yun po mga kautal. So, ano masasabi niyo sa video ito? Please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat.